Ayun, makikita nyo yung difference. Oh. Ito yung dati, nung walang apply, then ito yung meron. And bumalik talaga siya dun sa dati niyang itsura, no? Yung dati niyang kintab. So yun, effective naman yung nabili natin na Back to Black. Bosch yung tatak, no, mga kamotoblog.
DIY Motovlog.
So yan, good day mga kamotoblog, no? Meron tayong bagong gagawin ngayon sa ating motor, no? So may nabili tayo sa online ng Back to Black. So nakikita nyo naman yung ating inner fairings, no? Kupas na, ayan, mga puti-puti. So ayan, so i-apply natin yung nabili natin sa Shopee, no? So, bali ito siya, Bosch Back to Black. Ayan, buy one take one siya mga kamotoblog. So i-apply natin siya dun sa ating inner fairings, no? So kalahati muna din, tingnan natin yung result kung babalik ba siya sa pagka-black ng mga kamotoblog. So yan mga kamotoblog, mag-a-apply na tayo nun sa kalahati lang muna din para makita natin yung difference mamaya, no?
So patuyuin lang natin mga kamotoblog, then balikan natin mamaya after 5 minutes. Balikan natin siya mga kamotoblog. So yun mga kamotoblog, no, after 5 minutes, ayan na yung naging resulta ng ating in-apply, no. So tingnan natin sa malapitan. So ayan, naging black talaga siya mga kamotoblog. Makikita niyo yung kalahati. Tayo sa kabila. Ayun, makikita niyo yung difference. Oh. Ito yung dati, yung walang apply, then ito yung meron. And Bumalik talaga siya dun sa dati niyang itsura, no? Yung dati niyang kintab. So yun, effective naman yung nabili natin na Back to Black. Bosch yung tatak, no, mga kamotoblog. So yun, applyan ko lang to lahat, then pakita ko mamaya yung resulta, no. So ayan yung itsura niya sa harap. Ito yung in-apply natin, ito yung wala. Ayan, pati to. Ito na-apply na natin ng mga kamotoblog. Yan, medyo nag-black na siya, pati ito ang ating yung cover ng ating pan. So meron na rin yan. Ayan, tapos na natin mga kamotoblog. Ayan mga kamotoblog, yung in-apply natin, no. So ayan. So talagang ano, medyo glossy siya. Ayan, makita niyo yung resulta. Ayan, back to black siya mga kamotoblog. Ayan yung fake carbon. So, ito yung sa ano natin, yung lip guard. So maputing maputi yan. So naging bumalik siya sa pagka-black niya. So yung dito lang, medyo kulang pa. So yun yung ginamit natin mga kamotoblog. So yun mga kamotoblog, hanggang dito lang yung ating video, no. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag pong kalimutan pindutin ang notification bell para updated sa masusunod kong i-upload na video. Sa muli mga kamotoblog. Bye-bye.